For today's video, dito na naman tayo sa pagre-reaction itong si ate. Nakita ko tong video na sa TikTok, humihingi siya ng tulong. Alam niyo kung bakit siya humihingi ng tulong? Kasi nag-away sila ng kanyang employer. Ang tanong niyan, bakit tumawag agad siya sa agency? Hindi agad sila nag... Kumbaga, hindi siya nagmuna nagsabi, ano ba ang kailangan nyo at bakit kayo nagagalit sa akin? So, panoorin natin ang kanyang tulong at ang kanyang hinaing dito sa TikTok. Kung bakit nga siya, ganito na ang ginawa ng kanyang employer. Mabait yung employer niya, ha? Halika, panoorin natin.
Pasagdan ko nila nga magpahibalo lang ko sa tanan no. Magkulang jud ni baba ko. Ipatawag ko sa akong amo nga babae. Nangitawag ko sa akong amo nga lalaki. Pagbaba na ko, ikasaban ko niya nga nang nanawag daw ko sa akong opisina. Nga nang nagsumbong-sumbong daw ko. Pagkaman gidapatan ko niya. Unta aksyonan ako ninyo diri makauli ako. Hindi na ninyo ko natanga mapatay pa ko sa akong amo diri. Gidapatan ko sa akong amo. Wala ko kabalo ko sa bayang kaya buhaton sa kuha. Tungod lang kay nagsumbong ko sa akong opisina, ipasagdan ko nila nga wala sila aksyon. Suko kayo siya ngayon nagsumbong daw ko. Matabangan ko no, makauli na ko. Aksyonan ko na yun. Hindi lang ko kabalo sa mabuhat sa akong amo. Basig mapatay pa ko ani niya. Gidapatan ko niya. Huwag ko sabot akong gibati nga pangurog ko. Wala niya, nalibog ko. Unsaon ako, gusto niya kuha na akong cellphone. Eh, para dili daw ko makakontak, wala na ko gihatag. Ipaningkamutan jud nako. Ako, unta matabangan ko, makauli na ko dayon. Eh, wala ko kabalo ko sa pagkayang buhaton sa akong amo.
Langga, mga langga, napanood nyo, no? Napanood nyo, klarong-klaro. Nagagalit ang kanyang employer kung bakit daw tumawag agad siya sa agency. Dapat ang ginawa mo, kabayan, hindi ka muna tumawag sa agency. Nag-usap muna kayo ng iyong employer kung bakit, anong dahilan, kung bakit kayo nag-aaway. So ito, bigyan ko to na reaction video. Ako, ganyan din ang sistema namin. Nag-aaway kami, nagsasagutan kami. Pero hindi ako tumatawag, hindi at hindi ako humahaba, uh, gumagawa ng hakbang na para tumawag sa agency. Kasi ganito yon mga langga, papaliwanag ko sa inyo. Once na tumawag kayo sa agency, Ang inyong employer tatawagan. 'Di ba? Tatawagan ang inyong employer ng egency kung bakit tumawag ka doon sa kanila, sa anong dahilan. O connecting, dahil siyempre hawak nila yung ikama mo, hawak nila yung passport mo. Kaya alam nila kung bakit, kung anong dahilan. Hindi ka nila yan i-release at hindi ka na lalong ihahatid sa egency pag ganyan ginagawa mo ngayon, di mo galit yung employer sa'yo. Dahil dapat ginawa mo ang unang hakbang niyan. Pumunta ka sa employer mo, mag-usap dapat kayo. Kung anong dahilan, kung bakit ka nagagalit. Ganyan ako ha, ganyan ako sa mga baguhan. Ito'y babala ha. Ganyan na ganyan ako sa aking amo. Minsan binabagsakan pa ako ng pinto ha. Ito yun, binabagsakan pa ako ng pinto. Sabi ko sa amo kong lalaki, sa anong dahilan kung bakit ka nagagalit sa akin? Binablug, binabagsakan niya ako ng pinto. Sa ang sagot niya sa akin, umalis ka dito. Ay di umalis ako. Tapos ngayon, kinaumagahan, kina okay na ang utak ng aking amo. Saka ko siya kinausap. Bit-bit ko na yung malita. Ang sabi kong ganun sa kanya, pero hindi pa ako nakatawag ng, ng egency ha. Ang sabi kong ganun sa kanya, kung ayaw mo na sa akin, ibalik mo ako sa ahensya ng maayos. Kasi kailangan pa ako ng mga anak ko at kailangan pang magtrabaho. Ayan, huminahon. Nagkaroon ng magandang pag-uusap. Naglabas siya ng sama ng loob, naglabas din ako ng sama ng loob sa kanya. Ganon dapat ang ginawa mo, kabayan. Hindi yung basta-basta ka agad tumatawag sa egency dahil yan, tatawagan nila mismo ang employer mo. So, sana naman magkaroon tayo ng kunting aral dito sa ginagawa ni kabayan. Ayan, tuloy, napahamak ka na ngayon at nagagalit sa iyo ang iyong employer. So maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking video.